Amad naman, gumalaw ka pa.
Huwag mo galawin, Mads. Baka magalit yung director natin.
Bang!
Yan. Okay. Nakakangawit din pala maging model.
1, 2.
Yun, Jude. Welcome to the beach. Ay, lakas ng alon ngayon, Jude. Ulit.
High tide.
High tide.
Pwede maligo si Kuya Jude, guys.
<laughs> Ayun, oh, mga nandito.
Pwede maligo guys si Kuya Jude.
Sige, maligo ka dyan. Tignan mo, tangay ka ng alon.
<laughs> Nandito ngayon yung mga riders ngayon, guys. Ayan, kasama po natin ang riders na si Mr.
Jude!
Jude. So let's go.
Ano yun? Baka na.
Full sunset. Ay, kaklase pala ni ano to? Ni Amads.
Ha?
Kaklase ni Amads.
Abi, ano?
<laughs>
Anong ginagawa?
Nag-ano siya ng buko. Kaklase mo, Mads? Hello. <laughs> Ayan po, kung makikita sila ng kaklase ni Amads.
Nasaan ka nakatira?
Hello, Mads. Dito na. Liam.
Dito ka nakatira?
Ayun. Hello, good afternoon. Hapon na pala. Anong oras na ba, Jude?
5:06.
5:06. Alam mo, napakaganda ng sunset dito sa may ano, sa may pinunta naming beach na malapit lang din dito. Ayun.
Papa, maligo tayo.
Liam, maghugas ka na dito. Gusto mo ba maligo?
Kaya sige, maligo ka dyan. Tignan mo, tangay ka ng alon dyan.
Halika.
Eh?
Okay lang yung bisikleta doon? Hindi maano yun?
Ano naman masyadong ka?
O, sige. Let's go. Wow. Ano, napaka ano, dahil sa dito muna tayo ngayon, standby muna tayo ngayon dito sa Ilocos, kaya ano muna with my kids. Jude, ganda ng ano nyo rito. Tara, Mads! Tara! Ayun guys, oh. Napaka-kunti na mga naliligo. Halika, Liam! Yun ang kagandahan dito, no? Pag gusto mo lang ma-relax, punta ka lang sa tabi ng dagat. Halika!
Ayaw.
Halika!
Smooth lang.
Huwag ka masyado dyan, baka makal ka ng alon. Kabasa ka.
Halika! Yun, kasama ang ating mga anak is.
No! <laughs> Sabi ko na nga eh.
<laughs> Liam! Halika! Halika na rito.
Sana pa
Ganda ng silhouette. Ano ginagawa niyo dyan? Sumasayaw na naman yung dalawa. Oo. Napaka-peaceful, Jude, no? Dito. Yan, si Jude kasama ko. So, kunting interview lang, sir. Pag wala kang ginagawa, sir, dito ka lang nag-ano.
Oo. Tambay pa doon sa kabila.
Sa kabila.
Eh, malayo doon sa sawa.
Ah, sa Sawat. Dahil doon sa Sawat, medyo maganda yung ano, may maupal. So, okay naman dito, sir, yung mga naliligo.
Okay lang din naman, pero dahan lang sa mga height-height.
Mga tas, mga tumatas yung mga ano, no, tubig.
Mm.
So, yun, kasama po natin si Jude. So, siya po yung mga nakakalam dito sa lugar na to. At isa po kayong bangkero.
Hindi.
Ay, di ba? Ano po kayo dito, sir?
Wala.
Turista lang din, turista. Turista, sorry, oh, sorry sir. Kala ko bangkero po kayo dito. <laughs> Yan, no. Gwapo ni Jude, no? So, yun. So, yung dalawa. Ayan, may interviewin tayo dito, guys, na dalawang bata. Yan, nag-interview lang po tayo. Yan, may nakikita po tayo mga naliligo. At yung isa naman, nakita yung classmate niya. Diyan, taga dyan pala yung classmate mo? Taga dyan yung classmate mo? Hello, hello sir.
Pa.
Hello sir. Kumusta po yung bakasyon niyo rito?
Okay lang naman.
Okay lang. So ano po yung ginagawa niyo, sir?
Nagkakalkal.
Yes. Ah, pwede kayong gumawa siguro ng castle.
Papalagyan natin tubig. Parang may swimming pool.
Pwede, pero papahirapan mo ako. Papakuhain mo ko ng tubig doon. Tapos ililipat mo rito. Ha?
Eh, bagong ligo ko lang.
Bagong ligo ko lang.
Bagong ligo lang si Kuya. Tingnan mo nga itsura ni Kuya. Oh, pwede mo ba, sir, pwede mo bang pakitaan mo?
Papa, magsulat ako.
Oh, sige, sulat mo pangalan mo. Pwede mo ba pakitaan mo na kami ng sayaw, sir?
Paano isulat?
Para makita ng mga
Papa, paano isulat dito?
sulat mo pangalan mo.
Oh.
Yan, Lee, Y, Liam, Liam, RG. <laughs> Ayun guys, good afternoon.
Ata!
Andito po tayo ngayon sa tabing dagat ng Tarangutong para makasama ang ating
Aray. <laughs> Papa! Pa, magbike tayo. Papa, uwi na tayo.
mga mahal sa buhay, dalawang anak, at kasama ko po si Mr. Jude
Na nabasa ang pants sa alon.
na nabasang pants. <laughs> At yung isa naman ay nagagawa ng sand castle. Ah, dyan pala nakatira ka yung classmate mo, Mads.
Sandcastle. Uy, crush niya, man.
Anong pangalan ng classmate mo?
Uy.
Ariana.
Crush niya, oh, ngumingiti,
Ariana.
Hindi!
oh.
Kaya nga eh, ganda-ganda ng class niya. Yung kanina guys, nakita niyo.
Ariana yung pangalan.
Classmate niya.
Oh, tingnan mo, alam niya pangalan niya.
Oh, lumalakas siya.
Ah!
Lumalakas siya dahil nakita
Uy, crush niya.
Ikaw.
niya yung crush niya.
Sige, Mark.
Huwag mong yan yan ha. Papunta sa mata yan. Okay.
Papa, tara na, bike tayo. Uwi na.
Uwi na tayo.
Dito pa tayo. Anong ginagawa mo dyan?
So, ayun. Ayun po. Ayun, tingnan mo yung mga bata, Mads, oh, naliligo sila, oh.
Let's go! Let's go! Uwi na tayo!
Kita mo kararating lang natin, uwi na agad tayo.
Oo nga.
Ayan oh, si Louie. Oh.
Tayo ka na!
Video. Video.
Papa, tayo ka!
Okay. Ano, hawa kami araw. Ah. Oh la la. What a wonderful world! This way again. Oh, my children, it's a wonderful world.
Hep, hep!
Oh.
Ano yung ginagawa mo?
So, kaya mo pa ba hanggang mamaya?
Director po kami. Ano gagawin namin, sir? Ganyan.
Ikaw din natin dyan kaharap. Diyan ka sa harap.
So, yan po. Napakagaling po nitong ano namin. Oh. Ay, napakagaling po namin. Ano. Yan ha. Okay.
Uy, gago! Sumibibing.
<laughs> Yung director namin nahulog. So anong gagawin namin, sir? Ganito lang ba, sir? Para magkadikit yung mga... Eh, o, itaas pa namin, sir.
Mas maganda ito dito. Mas magpaganito ka oh.
Paano po, direct? Ayun, tapos... Ayun, magpo-photoshoot at papakita natin yung photoshoot niya ngayon.
Ah.
Kung anong kinalabasan ng photoshoot. Okay.
Galawin mo kamay mo.
Yan.
Hindi pataas ganyan.
Ganyan, pataas, Liam. Yan, tapos, sabihin mo kung pababa, ha?
1, 2, 3. Angat naman, gumalaw ka pa.
Huwag mo galawin, Mads. Baka magalit yung director natin. Yan. Okay. Nakakangawit din pala maging model.
1, 2.
Yan po yung director namin.
1, 2, 3.
Direct, tapos na ba, direct?
Okay na dito.
Okay. So, ayan, ititingnan po natin yung kinalabasan ng... Ay, opo. Ang ganda. Tingnan nyo, guys, ha. Yung kuha na photographer namin.
Wow. Babasa niyo ba?
Oh, ang ganda. Salamat, sir. Na, alam mo, sir, napakaganda. Mahilig po kayo sa mga photoshoot, sir, dito?
Hindi masyado.
Bagay po, sir, mag-wedding photoshoot kayo, tsaka ano, may mga camera kayong ginagamit.
Wala, trip-trip lang.
Cellphone lang talaga. O yun.
Oo.
Ang galing. Isang malaking talent po yan. Ang ganda. Thank you so much, sir. Ay, hingi ako ng copy niya na, sir.
<laughs>
Thank you. Galing, galing. O, Liam, maiwan ka na dyan.
Okay, pa dito, isang beses pero isang beses sa silicon doon sa front view.
Sa front view.
Front.
Isang beses na lang. O, sige.
Yung may ganun, yung mga stick yung parang ganun.
O, so, ayan. View daw kami.
RJ!
RJ, halika. Tinawag pa tayo ng director natin. RJ!
RJ!
Halika.
Hawakan mo ito, Mads.
Hawakan. Anong hawakan ko, direct?
Yung isa lang. Diba yung mga front yung anong tusok?
Yan.
Maglaban nga tayo.
Shh, makinig kayo sa director nyo. Huwag kayong pasaway.
Dito, ito, hawakan mo dito.
Nakalibre yung photoshoot na nga tayo eh.
Dito.
Ayan na.
O, doon na naman sa araw, yung dati kanina.
Okay, sige. Tingin kami. Yun. Saan ako ikot?
Dito, harap kahit happy mo sa araw. Ganun.
Harap ka, harap sa araw. Yan, okay.
RJ, tinukol niya naman yung stick niya.
RJ, dito ka, RJ. RJ! Huwag matigas ang ulo ah.
Hawakan mo.
Huwag niyong galitin si director, baka ma-high blood yan.
Tugal mo pa mo. Ganun mo.
Ganyan. Kabila.
Ikaw din. Hindi, dito, sa kabila. Sa kabila.
Yan.
Sa kabila.
Ah, yan.
Ikaw din man. Sa kabila din. Harap yan. Tapos ikaw din, RJ. Doon ka, oh. Sarap ni kuya mo.
Harap ka, RJ. Ayan, napakaganda pa. Family portrait to. Oh no! Ayan na, huwag makulit, RJ.
Try nyo yung kwan, ganyan. Yung parang turo yung sa akin yung stick para kwan.
O, turo-turo sa inyo.
Tingin dito. 1, 2, 3.
Pastia!
Okay na?
Nagawa pa ako dito sa side.
Pastia!
Paano nagawa niyan?
Dito sa side.
Sa side naman. Paano?
Hindi, dito. Girl kanina. Pero dito sa side. Try ko.
Ah, sa side naman. Paano? Paano yun? Ah, ganun ulit kami. O sige. O, ganun ulit tayo.
Paano ba? Teka lang. Tingin ko para makuha ko yung araw.
Yan, sige. Kasi may kinukuha ang aral kasi doon.
Bilisan nyo habang bilisan nyo habang malakas na yung araw.
O, habang malakas pa yung araw. Yun, ang ganda ng araw. Yan, ituro niyo yung araw. Yan.
Naamoy na yung kilikili ko. Kasi ang tatlo.
Sige.
Umalis.
Okay.
Pastia! Pastia!
Okay. Hindi.
Pastia!
Baka guys, mawala yung bisikleta namin doon, guys.
Pastia! 1, 2, 3.
1.
Okay!
Okay na dito.
Okay na, direct? Okay na, direct? Okay, thank you, direct.
Away na tayo.
Wala masyadong pan eh.
Yan, ang ganda. Ang ganda ng kuha ni direct. Tingnan natin quality. Ang ganda ng kuha ng ating photographer. Oh. Other shoot.
Tatlong magician.
Galing. Wow. Parang ginawa mo siyang ano, no? Sir, hingi ko ng kopya nito, sir, ha? Ang galing ng shoot mo. Nice. Wow.
Ba't ganun?
Wow, ang galing.
Pero mas maganda yung
Ang ganda, sir. Thank you so much. So, let's go. Natapos na po ang ating photoshoot. Kasama po ang ating photographer, Jude.
Archie, ang stick mo.
Isang napaka-professional photographer po siya.
Lang wiwi ako. Madami na akong pamalo!
Oo.
Paluin ko kayo!
<laughs> Ano naman yun?
Hindi naman.
Ito naman may <laughs> nagpaagas. <laughs> Okay, let's go.
Kutsilyo.
So
So guys, kukunin ko tong kahoy.
ano gagawin mo sa kahoy?
Itutukunin ko kili-kili.
<laughs> So, ayun, ang ganda ng photoshoot natin, ha.
Bilay! Yung bike ko.
Binabayaran ng mahal yon. Sa tulong ng ating photographer ayun, no? Photographer namin. Buti na lang, hindi na high blood sa amin. Kukulit na mga kasama ko. Ayun. So, pauwi na po tayo. So, walang
Tawagan mo si Kuya John.
tulak kabigin talaga ang ganda ng ano, ito.
Kuya John!
In God We Trust, Tagudinians, no?
Si Kuya John tawagan mo. Kuya John!
Napakaganda ng lugar.
Uwi na kami!
Umok Tinamay. So, ayan.
Antayin natin si Kuya Joe.
Ang beach dito, pwede ka lang pumasok, dire-diretso. Anong ginawa mo? Nagdala ng mga stick sa motor? Huy!
Dadala atin.
Anong gagawin mo dyan sa mga stick?
Ano, basta pakita ko kay Mama. Tapos itapon ko sa basuraan.
Ano? Matusok ka niyan. Alisin mo yan dyan.
Bakit?
Alisin mo yan. Mamaya masindihan ng ano yan.
Alisin. Papa, si Kuya Joe. Pakita.
Okay, sige. Mauna ka na. And thank you so much, guys.
Thank you so much, guys.
And oh, thank you so much ka na.
Kili-kili. Papa, bye-bye.
Bye-bye ka na. Please subscribe and likes and share YolaczTv.
Kami ah. Papa, tawagan mo na si Kuya.
Bye-bye. Okay, let's go and God bless.